Okay, so ayan mga kateki, bali meron tayo rito nire-refer na electric oven. So kung titingnan nyo siya, para lang siyang batya. Ayan, so ganyan siya kalaki, nakala mong paliguan ng mga batang sanggol. Ayan, so electric oven po ito. Ngayon ang problem nito is uh, naisaksak daw sa two hundred twenty to two hundred thirty volts. So dahil ang itong oven na to is one hundred twenty volts lang. Ayan. So one hundred twenty volts, sixty hertz, one thousand four hundred fifty watts po siya. Okay. So ngayon, anong nangyari, buti na lang hindi nasira yung kanyang heating element. So ang naging problem lang, itong kanyang uh, selector switch thermostat. So ayan. So ito yung naging problem sa kanya, nasunog. Ayan, kung makikita niyo naman, itim na itim. Itong, uh, na, ito, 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 itong nakatayo na to, ayan, sunog, tsaka yun yung nasa loob. So sunog siya, no? Bali, uh, un-, unstable na rin yung contact. Then hindi na rin nag-automatic nung uh, sinubukan ko siyang ilinisin. So kaya mas maganda, pinalitan ko na lang, ano? Okay, so ngayon, naikabit na natin. Ayan, naikabit na natin yan. Maririnig niyo, ayan, nagkakaroon siya ng contact. Ayun. Ayun, so may contact na siya. Ngayon, ang problem is, wala akong saksakan ng one ten na ganito kataas yung wattage na kakailanganin. So, kailangan dito kasi one ten volts na mataas yung kanyang amperahe. O maaari lang dapat mga nasa ten amperes or mas mataas pa para makuha yung talagang wattage nito at hindi magkaroon ng problema sa pagsasaksak. Okay? So ngayon, para malaman natin ito, kung okay ba yung kanyang heating element, so magkagamit tayo ng computation, no? Okay. So ngayon, titingnan muna natin yung resistance. Ayan. So yung resistance, so, so ayan, naka-con tayo, no? Naka-ohms tayo. Titingnan muna natin yung resistance nung heating element niya. So ang heating element na to, ang resistance nito ay nasa ten point four something or ten point five. Pakikita ko na rin sa inyo. Okay. So ayan. Nilagay natin yung dalawang test probe dito sa ating uh, pinaka-flag ng uh, electric heater. So i-on muna natin, ano? Ayan. So nung naka-on siya, nag-contact na, makikita nyo, uh, ayan. So, okay lang. Okay, hirap na isang kamay lang. Ayan. Makikita nyo, ten point six, ten point five. So, dyan nagra-running, pero nakapick siya halos ng ten. No? Ayan, ten point five. Ayan, doon na tayo, doon na tayo magre-range. Okay, para malaman natin kung okay pa yung kanyang heating element, gagamit tayo ng computation, ano?
Okay. So, kung titingnan ninyo, one hundred twenty volts yan. So, paano ba natin makukuha yung tama or eksaktong, uh, resistance ng heating element kung buo pa or hindi na? Siyempre, gagamit tayo ng calculator. Ayan. Okay. Ngayon, yung one hundred twenty volts na ito, ayan, imo-multiply niya yan sa one hundred twenty volts din, no? Okay. Exam, ah, hindi na to example, ano? Ito na yung magiging, ah, basihan natin para sa resistance ng heating element. Okay, one hundred twenty volts. Multiply natin ito sa one hundred twenty volts. Okay. So, lumabas sa kanya is fourteen thousand four hundred. Then, kung ilang wattage ito, ayan, one thousand four hundred fifty watts, i-divide naman natin ngayon yan sa one thousand four hundred fifty watts. Yung computation natin sa one twenty times natin sa one hundred twenty din. So, divide natin one thousand four hundred fifty. Okay, so ayan na. one twenty times one twenty, then i-divide natin sa one thousand four hundred fifty. Okay. So, ang lumalabas ngayon ay nine point nine something, no? nine point nine three one or something. So, nagre-range siya. Kung ira-run off natin yan, nasa ten. Okay? Nasa ten ohm siya. Ngayon, yung sukat natin kanina, ayan. Yung sukat natin kanina, nung inon natin ito, is nasa ten yung kanyang resistance. So, tama yung ating computation. Okay, nagra-run off, yung ira-run off natin to ten. Ayan, so ten yan pag ni-run off natin. So, ayan, ten, ten point seven. So, may sobra pang konti. So, ibig sabihin, buo yung resistance ng ating heating element. So, hindi pa siya shorted. Na? Okay, po itong gamitin. Okay, yun lamang mga kateki. So, binigay lang ko kayo ng clue na kahit hindi tayo gumamit ng, uh, ng one ten na saksakan, is makukompute natin kung okay pa yung kanyang heating element. Okay? So, ayan. Pwede na natin ito i-deliver sa ating client para matesting na rin niya. So, tete-testing din ito na nakaharap din tayo para sure din tayo na okay na yung ating ginawa. Okay, so ito lang naging problem guys. Ayan, so okay na. Sige, salamat.